Mamen, mamen, mamen. O, syempre, mamen, umambon, umuulan na naman ng bahagya, eh, masarap na naman humigop ng mainit na sabaw, mamen. Kaya naman for today's video, tira tayo ng pata, mamen. Pero yung mura lang, ha. Pata ng manok, mamen. Ayan, ang gagawin natin dyan, yung masarap na tirada, mamen. Sinampalukang pata ng manok, mamen. Kaya naman, syempre, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Talaga namang tinira ko na kagad, mamen, pagkaluto. Napakasarap, tapos may patis sili mansika. Tapos super lambot yung pata ng manok mo, Adidas, mamen. O nga pala, bago tayo magsimula, shoutout muna kay Sir Wenji Abisila, Romel Piñana, Joel Santiago Morabe ng Rosario, Cavite. Salamat sa inyo at sa mga bagong followers natin. Welcome na super welcome kayo dito, mamen. Eh, nag-isa lang ako ng aromatics. Alam niyo na yan, luya, bawang, sibuyas, kamatis. Naglagay na rin ako ng balon-balunan kasi paborito ko yon. At yung Adidas nilagay ko na. At asin, ay patis pala, mamen, patis at paminta, yung kulay dilaw na yan. Chicken powder yan, mamen, na muulang. Huwag ka mag-alala, madudurog din naman yan at matutunaw yan dyan, mamen. At gisa-gisahin nyo lang yung pata ng manok hanggang medyo mag-brown. At nilagay ko na kagad yung usbong ng sampalok, mamen. Tandaan nyo, huwag mawawala yung usbong ng sampalok. May lambing sa dulo. Ayan, pag nag-brown-brown na ng ganyan, mamen, lagyan nyo na yan ng criminal water. Bahala ka na sa dami kasi ikaw naman magtitimpla mamaya niyan ng pampaalat, mamen. At ipe-pressure cook ko siya. 15 minutes, goods na yan. Super lambot nga yan. Kaya kung wala kang pressure cooker, walang problema, mamen. Basta pakuluan mo lang siya, mamen, hanggang marating mo yung gusto mong kalambutan sa kanya, mamen. O ito na, shortcutin na natin. Shortcut after 15 minutes, mamen. Pasingawin mo na yung pressure, huwag mong bubuksan hanggat di pa sumisigaw, mamen. Sasabog yan. At tikman mo na rin dyan. Ag pag okay na sa'yo, timplahan mo na, mamen. Sinigang mix lang ang gamit ko. Pero kung may tunay kang bunga ng sampalok, yung original, mamen, yun ang ilagay mo dyan kasi mas masarap talaga yun eh. Wala akong nabili, mamen. Kaya pasensya na. Ayan, dinagdagan ko lang ng sabaw kasi medyo nabitinan ako. At nilagay ko na yung atay ng manok. Huwag niyo ipe-pressure cooker yung atay ng manok, ha. Huwag niyo sasama sa kulo. Ma-overcook yan. At maya-maya lang lalagay ko na yung mga gulay dyan at titimplahan ko na. At shoutout nga pala kay Sir Pipoy Abring, Jeffard Cabarles ng General Trias, pati sa asawa niya, I love you raw, Ma'am Jane de la Cruz Cabarles, at kay Ma'am Marivic Diaz Cordoba. Shoutout sa iyo. Congratulations sa inyong mag-asawa. Meron na silang magiging isang supling. On the way na yan. Saglit lang yan. Hindi mo mararamdaman, 9 months na. Congratulations at welcome sa mga bago nating followers. Thank you very much. Habang ginagawa ko yung gulay, nilalagay ko dyan, mamen. Niready ko na rin yung kanin ko. Yung umuusok-usok, mamen. Sabay maglalagay na kagad ako sa isang bandehado, <laughs> mamen. Dadamihan ko kasi rapsa talaga to. Lalo't umuulan na ganito. At lalo may sausawan kang pati sili mansi. Kaya naman, isisigaw ko na. Rapsa! Mamen, men, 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 men.